Unsa di ato?
Yaw. Ano naman pod?
Oh, mosayo ra mi ugma.
Ay, ay.
Ha?
Muuli kog Bansalan ugma. Muuli ra ba kog Bansalan ugma te?
Unsa di mo oras manglakaw?
Sayo mi adto kay makaon to.
Ah, di pa di ka ba masudlan diha pikas no?
Gani para sayo pud mo
Di pa oy.
Dito may
Di pa
makauli.
maniudto kay
pwede.
Sarado pa oh.
prepare si mama og kuan daw sabaw di siya manok Bisaya.
Pero magbaklay-baklay ka diha, pwede ra.
Ah.
Magkuan, mag-walking-walking lang ka diha ba oh?
Pwede, siguro.
Pwede ra siguro no?
Ah, di mo sel.
Wa pa makakatawanan.
Namalit ko kuan. Ah, diri ah deng be.
Coastal Road, ah, kani may gwapo lagan magabi eh.
Oh.
Wala pa man yun, sarado man.
Naman lagi si
Dili uy. Open naman gud magabi eh.
Ah, open eh.
Nalagi si Dexter, sel.
Oh.
Nalagi si Dexter nga gamay diha.
Di ah.
Ah.
Oh, nagsakay-sakay man gud siya.
Hi ka oh. Tita Adit ah, hi ka.
Hi.
Hi, Dexter gamay.
Hi ba? Yung hands mo ba? I-wave mo.
Hi.
I'm Dicky, I'm Dicky Small.
Hi. Anong kinain mo, sel?
<laughs>
Ano na yung eat mo?
Chips.
Chips.
Ano, Durian, Durian chips.
Mama, meron na niya ano, ng, ano, ng chef.
Anong hinahanap mo, sel? nine one one.
Ah, ah.
Mama, chef.
Ay, ano? Tawag ka oh.
Wow, kanindot.
May tawag ka ba?
Chef. Chef.
Nindot ka na gabi eh ba?
Na, nangita nig barko.
Papalit niyo, sel.
Nagpalit ko daan og kuan, dalahon nako nga katong Lola Abons ba kay para karong Sabado, kadto na lang kuan akong paliton.
Ay, malayo man ang ship.
Mama, ano yun?
Hmm.
Bulad.
Ayon.
A ship.
Oh, dito sa iyong kurin.
A ship.
Katong daw imong ginapalitan.
Oh, gwapo dito palitag bulat kay gwapa kay mga bulat sel dito atbang sa kanang kuan atbang sa atbang.
Kuyugi ko te.
Oo, sayo mo gani gani no.
Sabado na malit.
Gani, diha na mi ma.
Dito gwapo palitan.
Diha na lang mi matulog ugma kay para sayo ta mangadto dito sa iyong gurin.
Oo.
Nay dang danggit didto?
Gwapo dito palitan kay gwapa kay mga bulat kay mga barato ra.
Gani nay danggit didto te?
Pagaya ay ba kay kuan, daghan kay basura ang dagat.
Dai dagan isa ka sako yung paliton.
Oy, Ginoo.
Ganahan ko sa shade nimo ibili na na inigbalik din.
Sa ba diha wa na tay shade ninyo eh.
Wag na yan, itapon na yan.
Ah, bilin kay makapalit pa ka dito.
Hindi na masarap eh. Itapon na ni mama yan.
Sa akin na yan.
Mao na lang intaw ni akong mao na lang intaw ni nabili na akong shade.
Little bit.
Na yan, makabili ka pa.
Nabili wa may ipalit. Unsa akong pagkabili?
Makabili ka pa, makabili ka pa sa akin na yan.
Daghan na mo kog shade gud.
Kay Luta, kung yata ka Sa una, mo na po to niya.
Mabaho ng imong ear.
Kanan ko nakuha.
Perte gina si Bagindat oy.
Baba, ano yan?
Baylo gani tanong.
Ano yan?
Da?
Magbaylo ta.
Kay kog niadto ka dito sa kuan niya na. Buwan na ng wika.
Ano yan?
Ship. Boat.
No, it's not an
No.
Bye.
elementary.
Bye.
He's growing older and older na ayaw na niyang may mga mommies na kasama niya. She can manage herself.
Mao.
Hinatid ko lang. Tapos sinabihan ko, magpasundo ka pa ba? Sabi niya, hindi, mag-taxi na daw siya.
Ah, maayo, para di ka mahago.
Hindi na, Sel, bawal. Ay, Sel, Sel, nakay kuan, Sel, dito sa inyo, Sel, kanang kapaborit na takong isda, baka brato ng isda dito niya, kung nila asa ba?
Asa na pud ko papaliton nimo og isda?
Dili, oy, mangutana ko, di ka papalit og isda na ko, nakay kuan, cooler.
Aw kul wala man.
Malit ra gud.
Ay, wala kay cooler.
Wala. Si Junjun na lang.
Kay mo
Naatoy iski si Junjun.
na dako mo ka cooler ni Junjun ay.
Ah, mas nindot pangudang dako di man na mohilak og gamay ra imong isulod.
Oh, wow. May boat si ano.
Lagi ko ba kay brato kong isda siya mga kuan sila sila.
Nangso.
Daghang kay bangus na na ba oh?
Mama, oh, piyag og mama.
Oh.
Kana
Mga kuan man na
Bay
puro na
diya.
banay.
puro na bangusan ba?
Piyag.
Ang tag-iya ba ya diha aber katong giadtuan ako sa kuan?
Mama, oh.
Ah, katong nawala tali karon sa agta.
Piyag.
Dili katong isa pa katong diri ra duol sa gate ilang balay.
Mama, oh.
Aw.
Katong classmate nako.
Ay di po na iya tanan diha siguro eh. Na na iya ha diha.
Fish pond yan dyan, fish pond.
Oo, na iyaha diha be.
Lagi.
Ber.
Maraming fish dyan, maraming fish.
Mo man ay negosyo nila ber.
Okay.
Bangus.
Asa ka mamalit dito sa Mati?
Dili ba dili malaki ba dong balay banay kailangan pa isda na na dara.
Nya dalo nimo dire.
Oh, dalo na ko diri.
Ah, may pa mopalit ka dito dala tong kay Junjun na iski.
Amot lagi ko mapayra pa di ba yun?
Pahiram gud nga di oh, pahiram.
Ako tayan tawa, tawagan ako sa bayo.
Oh, sige na, bye-bye.
Mm.
Just beach.
Gikatulgo na baya kay ko eh, sayo kay ko nilakaw. Aw, wala man day siya. Gusto ko nang bumitaw.
Mm. Mm, malayo yung mga ship.
Aray. Nindutan ning Coastal Road ug masangko na dito sa may kuano sa sa. Taasa na eh.
Nindot pa yung one oh seven din, no? Kay maminti ra mga sound.
Hmm. Asa mi nag parking ato ni Dayan ha? Kato man tong naipaana dito ber? Lusutan?
Ay dito ra nagian na nato Talomo.
An oh, Talomo.
Ah dito, ito nagian to to crossing.
Ah, diri baktas mi diri hantod abot dito sa kuan ber. Ay dili ber, uy diri to.
<laughs> Ay diyan kani siguro.
Oh. Oh.
Ato. Crossing Talomo.
Oh, diri me. Diya gi park ng sakyanan ni Dayan.
Ay ay ay.
Baktas me paingon didto. Layo pud ba?
Layo po doy.
Oh. Grabe gani daw sila kay mamaktas ra gyud daw sila diri pa do.
Basta walay init, okay raman.
Okay, kadlawon.
Oh, alas kwatro gyud mo gikan sila.
Mm. Pila, alas kwatro pa lang, ah, pwede ka na mag-walking diri.
Oh, nindot kayo beng.
Gwapo diha magdala mo driver isa dito mo drop mo dito sa may ikulan. Baktason niyo tama-tama dito sa Talomo.
Ah, binuang.
<laughs> Gikan mo alas tres, tama alas sais.
Ah, paita po daan na pero
Aw jogging ba jogging para kuan.
Di na kong haguan na pero.
<laughs> Di ba kay exercise ba tuyo.
Kato si Dayan kay tagabuntag gyud siya exercise pero dito ra daw siya magkuan. Gikan sa ilaha hanto dito sa Kantupuan, mamalit daw siya gulay, isda.
Mm. Mm. Mm.
Alas kwatro gyud siya mulakaw, alas kwatro beinte.
Ah, sa'yo jud siya gimata.
Oh. <coughs> Diri oh, layo, layo jud among gibaktas ba hantod gud may sa park adto. Alas singko pa ding park mo open.
Di naman po mapansin te, basta si tabi.
Oh, dali ra man pagbalik na dali ra oy.
Pero pag ikaw ra isa, layuan jud ka, pero naka ka chika, okay ra.
Mm.
Ayun na. Oh, tayo na ko.
Oh, dire ang park, nindutang park dire abuyab eh. Kina jud limpyuhan eh. Sayo kay nanay na nila eh.
Oh, na maintain din nila diri.
Oh, nice jud kayo be.
May ani adlaw wa jud kaayo mo kuan na kay perting inita.
Oh.
Pero na may mga tent po no kay
Ni kakuan daghan daw kay tao diri ah, eh.
weekend.
Weekend ug hapon.
Mm, hapon na.
Weekend gyud daw grabe kadaghan mag-picnic picnic daw. Na may parkingan po dito.
In four hundred meters, turn left onto Davao City Junction Digos Section Road, Davao, Cotabato Road.
Devo. Devo ha? Vera? Devo.
Islan Jamo. Taas sa kuan ano, Coastal Road.
Mm.
Mga
Mulit pa dito ay lagpas pa dito sa kuan.
Oh, turn left pa man daw.
Take the next left onto Davao City Junction
dito pa to unahan.
Oh,
Digos Section Road, Davao, Cotabato Road.
Kay kuan man. Pado dito man ka sa may sa nay sa Dumoy man ka dapit.
Oo, tama.
oh four minutes na lang.
Oh, dumoy na.